Another rides, another adventure. Tara! Tara! Hi mga ka-rides! For today's video, ang biyahe naman natin ay ang Lakdayan at Alito Beach. Ano, sama ka? Tara! Tara! Ang Lakdayan Beach ay may layong forty-one kilometers o biyaheng isang oras mula sa bayan ng Coron sa pamamagitan ng motorsiklo at forty minutes kung sasakay ka naman sa pamamagitan ng van transport. Eto na, makalipas ang ilang sandali, narating rin natin ang Lakdayan. Good morning mga ka-rides!
Sa may
So, nandito na kami sa Lakdayan Beach. Ang kasama natin dyan ay si Kuya June. Where are you? And then, Ian! Alright. Alam mo ba na ang Lakdayan Beach sa kabuuan ay may habang two point four kilometers at lapad na fifteen hanggang twenty habang metro. At ito ang isa sa mga pinagmamalaki ng Lakdayan, ang sandbar tuwing low tide. Siya nga pala, ang kilalang sandbar na ito ay may habang eight hundred meters mula sa mismong beachfront ng Lakdayan Beach. Kaya ihanda ang binti at paa sa lakaran hanggang makarating sa kabilang isla ng Mitmit Island. Kaya halika na, libot tayo. Sama ka? Tara! Tara!
If I let you go, I will never know. Oh, my life will be holding you close to me. If I ever see smiling back at me, oh yeah, I will know if I let you go. Pakasarap gumising na ganito ang bubungad sa'yo at kung medyo kailangan mong maglakad-lakad o magmuni-muni habang nagpapahinga, siguradong magugustuhan mo ito. Makalipas ang ilang oras na paglilibot at pagpapahinga sa Lakdayan Beach, muli na kaming bumiyahe upang marating naman ang sunod na destinasyon, ang Alito Beach. Ano, sama ka? Tara! Tara! Ang Alito Beach ay may layong fifty-one kilometers o may biyaheng isang oras at kinse minuto sa motorsiklo at fifteen minutes sa pamamagitan ng van transport mula sa bayan ng Coron. Makalipas ang dalawampung minutong matarik at maalikabok na biyahe mula sa Lakdayan Beach, narating na namin ang Alito Beach. Siya nga pala, mula sa Cheey proper hanggang Alito Beach, ang kalsada ay hindi pa sementado, kaya asahan ang alikabok, tarik at medyo mabatong daan. Halika at umikot tayo habang ina-enjoy ang pagpapahinga. Sama ka? Tara! Tara!
What's up guys? Nandito na tayo sa Alito Beach. Tara! Tara!
Siyempre, gaya ng dati, kailangan i-test natin sa takbuhan ang beach para malaman kung pasado ba sa habulan kasama ang barkada at pamilya. O paano? Hanggang dyan na lang ang biyahe natin for today's video. At sana mag-enjoy ka din kasama namin. At kung umabot ka naman sa dulo ng video ito, please share, leave a react, and comments down below kung saan umabot ang video ito. Follow mo na din ang YouTube channel ko para updated ka din sa susunod na biyahe. Pero syempre, mas masaya kung kasama ka. Ano? Sama ka? Tara! Tara!